Kung bibigyan ako ng pagkakataon at babalikan ko ang aking nakaraan, makikita ko yung batang ako, tatlong bagay lang ang sasabihin ko. Una, gusto kong sabihin na congrats dahil sa dami mo ng pinangarap at the age of 30, marami na din natupad. Hindi lahat, pero meron. Kaya, proud ako sa'yo. Pangalawa, be strong. Dahil yun yung kailangan mo, yun yung sandata mo para tumibay ka. Lalo. Kung sakali man na maligaw ka ulit ng landas, babaunin mo pa din yung lakas na yan para bumangon ulit. Pangatlo, patawad. Dahil mayroon akong isang bagay na pinangarap, hiniling, na hindi-hindi ko matutupad. Yun ay ang bigyan ng buo at masayang pamilya o maranasan na magkaroon ng sariling at buong pamilya dahil wala ako nun. Siguro yun yung pinaka-biggest part na mistake ng buhay ko dahil hindi ko magagawa yun kahit anong pangarap ko, kahit anong pagsisikap ko, hindi, hindi ko makukuha yun. Dahil I was born na wala akong pamilya. So, kailangan ko tanggapin. At the end of the day, kailangan ko lang mahalin ang sarili ko kasi wala akong pamilya eh. Walang magmamahal sa akin. So yun. Yun yung sasabihin ko sa batang ako. Pag nabigyan ako ng pagkakataon.